Hello, shout out mga boss. Tanong ko lang, paki-subscribe na lang sa aking YouTube channel. Ito mga boss, sa ano to, sa laptop to charger. Ito mga boss. Yan. 19 volt. Ito. Sa laptop ito na charger. Pinagawa na to sa akin. Nakarami na ako mga boss sa paggawa ng mga charger laptop. Kasi yung nasisira lang naman dito mga boss, yung ano, ito yung wire. Yung wire lang talaga yung nasisira dito basta sa laptop. Yan. Itong wire niya napuputol, napuputol, napuputol lang. Tanong ko lang, bakit sa lahat ng mga charger sa laptop mayroon ganito, may mga bilog sa loob na para sa ano to? Yan ang itatanong ko sa inyo mga boss, yung mga bilog dito sa loob. Kasi lahat ng charger sa laptop mayroon ganito. Balak ko nga sana ito tanggalin, kaso baka may dahilan para linagay ito. So binalik ko lang mga boss. Yan o, linagyan ko ng electric tape. Ngayon mga boss, sira na naman. So ngayon mga boss, ano, ayusin na naman natin. Kaya yung tanong ko lang yung ano, bakit may mga bilog doon sa loob ng wire. Ito kasi yung bilog, bilog. Sige mga boss, paki-subscribe na lang sa aking YouTube channel.